Hello mga kakingpin, sa video ko ngang ito ay araw ng Miyerkules at napakaulan. Pero kaninang umaga ay napakaganda nga ng panahon, biglang umulan lang.
Pero kaya
Kaya nga yung mga food cart ay nakapag-restock na din ng mga ititinda at pati mga gamit nila ay nalagay na din sa cart. At kung mapapansin nyo nga mga mi, dalawang cart na lang nga ang andito kasi kaninang umaga ay maaga pa ngang umalis yung isang cart para pumunta nga doon sa kanyang pwesto.
at cart para
At yung cart nga na nakaalis na ay sa labas ng simbahan yung nagpupwesto.
to
Kung mapapansin nyo mga mi, panay kami lagay ng grapon at kaldero dito dahil ang dami nga ang tulo ng bubong.
at to
Wala pa nga kaming budget sa pagpapapalit ng bubong kaya ito mga mi, pinagtitiisan lang namin na kapag nga umuulan ay ang daming tulo.
bong
At na-realize nga namin mga mi na ngayon na maulan ay hassle nga ang pagluluto namin dito.
alo
Kaya naman ngayon mas ipapriority namin ang pag-iipon sa pagpapapalit ng bubong.
kaya
Alam nyo naman mga mi na itong pagpo-food cart namin ay parang ito talaga yung aming bread and butter.
bong
Kaya kung anong ikakaayos ng aming negosyo, ayun talaga dapat ang unahin. Umaasa pa rin nga kami mga mi na mamayang hapon ay titigil nga ang ulan.
kaya
Kaya ito, nagtutuhog nga kami ng lulutuin naming pugo. Kapag hindi naman tumigil ang ulan, ito ngang mga tinutuhog ay ilalagay na lang namin sa rep para kinabukasan ay lulutuin na lang namin.
go at min
Dahil nga maulan, nagkikrave nga kami sa sabaw kaya itong lulutuin kong ulam namin ngayong lunch ay munggo. At ito lang naman talaga ang available ngayon sa kusina namin.
at at
Pasok nga ito mga mi sa budget friendly na ulam.
bali
Bali one fourth kilo lang nga ng karning baboy ang inilagay ko dyan na nagkakahalaga nga ng seventy-five pesos. O diba mga mi, sa ganong halaga nga lang ay makakaulam na kaming buong pamilya pati pa ang aming mga staff.
sos
At dahil mga mi, pinapakiramdaman pa namin kung patitindahin ba namin yung dalawa naming food cart kaya si Mister ay hindi nga muna nagluluto.
at
At naisipan na lang nga ni Mister na magwashing ng aming tricycle.
to
At alam nyo ba mga mi, gamit na gamit talaga namin tong tricycle na to dahil ito nga ang aming delivery service.
al
At naisipan ko nga dyan mga mi si Mister na ayain na sunduin ang mga bata doon sa taekwondo training nila dahil alas dose na nga.
bis nga
Medyo nag-aalala nga ako dahil wala pa ang mga bata tapos maulan pa. At ito nga pala mga mi ang daanan dito sa amin palabas.
pa
At tama talaga mi ang desisyon namin na sunduin na lang namin ang mga bata dahil dito nga sa labasan namin ay nakakatakot dumaan dahil nga ay baha.
at
At ayan nga, malalim ang baha at may mga sabay pa nga na mga basura.
at
At itong mga basura nga mi ay isa sa dahilan kung bakit nagbabaha dito dahil bumabara nga sa kanal.
ra dil
Delikado din nga ito sa mga dadaan na may mga sugat ang paa dahil nga hindi safe ang tubig dahil madumi nga ito. Bali, ang dapat gawin na lang nga pakauwi sa bahay ay maghugas ng mabuti at sabunan ang mga paa.
ito
At hanggang dito nga mga mi sa main road ay umabot nga ang bata pa nga ako ay ganito na talaga dito sa amin kapag malakas ang ulan bumabaha talaga.
a baha
Kung baga nakalakihan ko na lang talaga yung ganitong pangyayari.
ga at
Nakarating na nga kami mga mi dito sa Taekwondo Gym.
kan
Kanina pa pala na Tapos ang training nila, kaso hindi pa nga umuwi ang mga anak ko dahil malakas nga ang ulan.
At
Bago nga kami umuwi, dumaan muna kami dito sa aming pinupwestuhan sa Capitol para matingnan nga namin kung sino ang mga nagbebendor.
para or
Konti lang naman ang nagtitinda at maraming tao ngayon dito, hindi nga namin alam kung bakit. Kaya pupuntahan namin ang aming cart na nagpwesto nga sa labas ng simbahan para maglipat nga dito.
kit
Bago nga kami makarating sa simbahan, nadaanan nga namin itong nagtitinda ng buko kaya bumili nga muna kami.
at to.
At yun lang mga mi, follow for more!